Magandang umaga po sa ating lahat, mga ginigiliw. May pag-asa po sa Panginoon, mga ginigiliw. Ang ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito ay mga sanhi ng pagkakasala, mga ginigiliw. Ito po yung mga katuruan ng ating Panginoong Kristo na dapat pong seryosohin ng isang sumasampalataya, isang Kristiyano o tagasunod ng ating Panginoong Heso Kristo, mga giligiliw. Marami ang nahuhulog sa mga pagkakasala na ito, mga ginigiliw, no? Kaya nagbigay ito ng Panginoon ng babala, mga ginigiliw, sa atin na dapat po tayong mamuhay ng may katuwiran sa araw-araw, mga ginigiliw. So magiging matuwid lamang ang pamumuhay natin kung tayo ay patuloy na sumasampalataya sa ating Panginoong Heso Kristo, mga ginigiliw. Kaya nagbigay po siya ng mga katuruan, no? Ito po ay mga babala sa atin na isang Kristiyano, mga ginigiliw, na nakakilala sa Panginoon, mga ginigiliw. Kahit ito po, ang sinabi niya po sa Mateo 18:6, sabi niya dito, mas mabuti pa sa isang tao ang siya'y bitinan sa leeg ng isang malaking gilingan ng bato at ihulog sa kailaliman ng dagat kaysa siya'y maging sanhi ng pagkakasala ng isa sa maliliit na ito na nananampalataya sa akin, sabi niya po, mga ginigiliw. Kahabag-habag ang daigdig sa dami ng mga tuksong nagiging sanhi ng pagkakasala. Hindi nga maiiwasan ang pagdating ng tukso, ngunit kakilakilabot ang sasapitin ng taong pinanggagalingan nito. Sinabi po ng ating Panginoong Kristo, mga ginigiliw, kung ito po ay tayo ang nagiging sanhi ng pagkakasala ng mga sumasampalataya sa ating Panginoong Kristo, mas mainam pa, sabi ng Panginoong Kristo, na bitinan ang leeg at itapon sa kailaliman ng dagat. Sabi niya po. At sabi pa niya, kung ang iyong kamay o paa ang magiging sanhi ng pagkakasala, putulin mo iyon at itapon. Mas mabuti pa ang magkaroon ng buhay na walang hanggan na putol ang isang kamay o isang paa kaysa kompleto ang iyong dalawang kamay at dalawang paa na itatapon sa apoy na hindi mamamatay, sabi niya, mga ginigiliw. Kaya kung ang sanhi ng pagkakasala natin ay ang ating kamay o ang ating paa, putulin, sabi niya po, mga ginigiliw. Diba? Putulin mo ang kamay. Sabi niya, mga ginigiliw, mas mainam na makakapasok tayo sa kaharian ng Diyos na putol ang kamay at paa kaysa itatapon tayo sa impyerno sa naglalagablab na apoy na hindi namamatay, sabi niya. Anong ibig sabihin dito ng Panginoon, mga kapatid? No? Kung ganun, mga ginigiliw, pag pinutol natin ang ating kamay, mga ginigiliw, siguro sa kasalanan na ginagawa ng tao, baka wala na tayong kamay, no? Wala nang paa, wala nang matatanggal sa atin dahil araw-araw po tayong nagkakasala, mga ginigiliw. At meron din siyang sinabi, mga kapatid, na kung ang sanhi ng ang mata naman ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukitin mo ito at itapon, sabi niya, mga ginigiliw, mas mabuti pa na magkaroon ng buhay na walang hanggan na bulag ang isang mata kaysa may dalawa kang mata kang itatapon sa apoy ng impyerno, sabi niya po, mga ginigiliw. Ang ibig sabihin po dito ng Panginoon, mga ginigiliw, ay dapat po tayong seryoso sa araw-araw po nating pamumuhay. No? Na huwag nating gamitin yung mata na ito, di ba? Kung dinukit mo yung mata mo sa araw-araw natin, ang dami nating kasalanan, mga ginigiliw. Kaya kung ang mata na yan, ginagamit natin yan, mga ginigiliw, na sanhi ng pagkakasala natin, mga ginigiliw, ibig sabihin, alam nyo, matagal na sanang wala na tayong mata dahil araw-araw tayong nagkakasala. Pero ang sabi ng Panginoon, huwag na nating gamitin ang mata na yan upang magkasala muli. 'Di ba? Upang wag na tayong magkasala, wag na nating gamitin ang mga kamay na ito, yung mga paa na ito, upang magkasala ulit, mga ginigiliw. Seryosohin po natin ang buhay natin bilang isang Kristiyano, mga ginigiliw. No, kapag nakakilala po na po tayo sa Panginoon, wag na natin gamitin ang mga kamay na ito, ang mga paa na ito, ang mga mata na ito, upang hindi ito magiging sanhi ng ating pagkakasala, mga ginigiliw. So seryoso po, seryosohin po natin ito. Hindi ibig sabihin nito na pag nagkasala ka, tinanggal mo na yung mata mo. Tapos nagkasala ka naman, tinanggal mo na naman yung mata mo. Ang ibig sabihin ng Panginoon dito, mga ginigiliw, na huwag na nating balikan yung mga ginagawa nating kasalanan. Kung yung mata mo ang nagiging sanhi ng pagkakasala mo, huwag mo nang gamitin yan. Seryosohin mo na. Huwag mo nang balikan ang dati mong ginagawa.
Na kung ang kamay naman ang nagiging sanhi ng pagkakasala mo, huwag mo nang gamitin yan para magkasala muli. Seryosohin na po natin, mga ginigiliw, ito ang sinasabi ng ating Panginoong Kristo. So I hope you are being encouraged, mga ginigiliw, sa lahat po ng kasamahan ko ng kapulisan sa buong Pilipinas. Suportahan niyo po ang gawain na ito ng Panginoon, Pulis na Pastor, at sa lahat po ng patuloy na tumatangkilik sa gawain na ito sa buong mundo, mga ginigiliw. Magandang umaga po sa ating lahat. Pagpalain po kayo ng Panginoon. God bless everyone.